Hi guys, magliligpit na ang mother nyo kasi tanghali na naman. Liligpitin ko lang itong kwarto namin at makalat. Maghuhulog ako ng lima-lima dito sa aking ano, nag-iipon ako ng lima-lima, ay twenty twenty. Para pag kailangan ko, yung mga biglaang bay bayarin. Ayan. <clears throat> Magligpit muna ako ng aking higaan. Siyempre. Ay. Kukunin ko lang yung aking walis. Ayan guys, nakamedyas pa ako kasi nag-exercise ako kanina. Ayan naman ito. At ating walis. Ayan, mga masyado ano. Ito yung binili kong ano, binili kong tawag dito, mic, na hindi ko naman magamit kasi pang iPhone pala ito. Pero kahit, kulit sa'yo na lang kaya itong mic. Di ba pang iPhone to? Hmm. Pang iPhone siya, ilalagay ko lang siya dito. Hindi ko naman siya nagagamit. Mag-aagiw lang tayo. Baka, baka marami na tayong ano dito. Agiw-agiw. Kung palitan yung wallpaper mo kulit. Dito sa kwarto natin. Marami talagang kalat dito sa kwarto. Ang dami kong liligpitin dito. Ang hirap din naman mag magligpit ng higaan pagka ganito eh.
Takot sa ano, oh.
Hmm.
Para daw sa mga carpenter. Ano ba ito?
Ano yun?
Mga mag-explore. Tingnan mo ako pag ganyan tapos.
Ay, man. Meter.
Ha?
Ang sukat. Metro.
Gusto mo?
Ayun ako.
Bilan, ay,